Magandang araw! Welcome sa Mga Panalangin Channel. Kaibigan, bago natin simulan ang panalangin na ito, nais kitang hikayatin. Kung ikaw ay naghahanap ng kaaliwan, pag-asa, at salita mula sa Diyos, sa mga panahong mabibigat, mag-subscribe ka sa channel na ito. Dito, hindi ka nag-iisa. May komunidad dito na handang makinig, manalangin, at umalalay sa'yo. Kung ikaw ay pagod na, kung parang hindi ka na makahinga sa dami ng problema, ang video na ito ay para sa'yo. Huwag kang bibitaw. I-play mo ito mula simula hanggang dulo. Hindi aksidente na nahanap mo ito ngayon. Kapag ang buhay ay tila isang bagyo, kapag ang puso mo'y wasak, at ang tanong mo sa Diyos ay, "Panginoon, nasaan ka?" Ito ang sagot niya, "Anak, narito ako. Handa ka na ba? Manahimik sandali, huminga, at sabay tayong manalangin. Ang Diyos ay hindi malayo. Alam ng Diyos ang pinagdadaanan mo. Hindi nakatago sa Kanya ang iyong mga luha, ang bigat ng dibdib mo, at ang mga tanong mo tuwing gabi. Maaring iniisip mong tahimik siya, pero hindi siya kailanman nawala. Sa gitna ng kaguluhan, lalo siyang lumalapit. Hindi siya natatakot sa kalituhan mo. Hindi siya lumalayo kapag ikaw ay sugatan. Sa katunayan, doon siya mas naroroon. Sa mga panahong akala mo mag-isa ka na. Minsan, hinahayaan tayong masaktan, hindi para parusahan, kundi para madama natin ang tunay niyang yakap. Ang pagmamahal ng Diyos ay hindi nakabase sa performance mo. Kahit basag ka, kahit umiiyak ka, kahit pagod ka, minamahal ka pa rin niya. Kapatid, tandaan mo ito. Ang bawat luha mo ay hindi sayang. Mahalaga ka. Pinakikinggan ka. Hindi mo kailangang hanapin ang Diyos dahil siya na mismo ang lumalapit sa'yo. Kapag nawala na lahat, siya ang natitira. May mga panahon sa buhay na parang lahat ay nawawala. Kaibigan, pamilya, trabaho, o pag-asa. Parang ikaw na lang ang natitira, mag-isa sa gitna ng dilim. Pero ito ang katotohanan. Ang Diyos ay hindi nawawala. Hindi siya sumusuko, hindi siya umaalis. Kapag ang mundo ay tila bumibitaw, ang Diyos ang humahawak. Sa gitna ng unos, siya ang matibay mong sandigan.
Para kang isang bahay na binabayo ng bagyo. Pero kung ang pundasyon mo ay si Kristo, hindi ka basta-basta magigiba. Kapag wala ka nang maasahan sa paligid, tingnan mo sa itaas. Nandoon ang Diyos, naghihintay, nakahandang umalalay. Hindi mo kailangan ng lahat para maging buo. Kung ang Diyos ay nasa iyo, may sapat ka na. Kaya kahit mawalan ka ng direksyon, ng yaman, o ng lakas, kung kasama mo siya, may pag-asa ka pa. Sa Kanya, laging may simula. Sa Kanya, laging may sagot. Salita ng Diyos, Isaiah 41, chapter 10. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan. Iingatan kita sa pamamagitan ng aking matatag na kamay. Isaiah 41, chapter 10. Napakalinaw ng pangako ng Diyos. Hindi ka niya iiwan. Hindi ibig sabihin na wala nang problema. Pero siniguro niya na sa bawat laban, kasama mo siya. Kapag mahina ka, palalakasin ka niya. Kapag naliligaw ka, tutulungan ka niya. At kapag bibigay ka na, iingatan ka niya sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang kamay. Ang Diyos ay hindi gaya ng tao na napapagod magmahal. Ang presensya niya ay laging sapat. Kung ang Diyos ang kasama mo, hindi mo kailangang matakot sa kinabukasan. Sa mga oras na hindi mo na alam ang gagawin, itong bersikulo ang paalala mo. Hindi ka kailanman nag-iisa. May Diyos na tumatayo sa tabi mo, handang kumilos para sa'yo. Panalangin ng pagtitiwala. Panginoon, alam mo ang bigat ng pinagdadaanan ko. Minsan, hindi ko na alam kung paano tatayo. Parang nauubos na ang tapang at pananampalataya ko. Pero sa kabila ng lahat ng ito, ngayon, pinipili kong tumingin sa'yo. Hindi sa laki ng problema ko, kundi sa laki ng kapangyarihan mo. Turuan mo akong magtiwala kahit hindi ko naiintindihan. Turuan mo akong humawak kahit ang pakiramdam ko ay gusto ko nang bumitaw. Bigyan mo ako ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Palitan mo ang takot ko ng pananampalataya. Palitan mo ang pagdududa ng pag-asa. Ikaw ang Diyos ko. Sa'yo ako kakapit. Hindi ko kailangan ang lahat ng sagot, basta alam kong hawak mo ang kamay ko. Salamat. Dahil sa kabila ng aking kahinaan, hindi mo ako sinusukuan. Panginoon, sa'yo ako nagtitiwala. Patuloy mong ihayag ang iyong presensya sa buhay ko.
Pag-alala sa katapatan ng Diyos. Balikan mo ang mga sandaling akala mo'y katapusan na, pero heto ka pa rin buhay, humihinga. Ilang gabi ka nang umiiyak, pero sa bawat umaga, may bagong pag-asa. Hindi ka nakalimutan ng Diyos. Hindi siya umaalis, kahit paulit-ulit kang nasasaktan. Tahimik man minsan, hindi ibig sabihin ay wala na siya. Tapat ang Diyos, noon, ngayon, at magpakailanman. Maaaring hindi mo laging makita ang kilos niya, pero gumagalaw siya sa likod ng lahat. Kahit ilang ulit kang nabasag, siya pa rin ang bumubuo. At minsan, hindi kailangan ng malaking himala. Ang simpleng paggising sa umaga ay sapat na patunay, hindi ka iniwan ng Diyos. Mahal ka niya at patuloy kang minamahal kahit kailan hindi siya nagsawa. Mga tanong at pagpapaalala. Bakit ako, Lord? Kailan matatapos to? Ilan lang ito sa mga tanong na paulit-ulit nating binubulong sa panalangin. At alam mo, hindi masama ang magtanong. Ang Diyos ay hindi natatakot sa mga tanong mo. Pero sa gitna ng tanong, itanong mo rin sa sarili mo, kung naniwala ako noon, kaya ko pa bang maniwala ngayon? Ang sagot ay, oo. Kung dati ka niyang sinamahan sa dilim, bakit hindi ka niya sasamahan ngayon? Hindi mo kailangang makita ang buong larawan para magtiwala. Minsan, sapat na ang maalala mo kung sino ang kasama mo. May mga tanong na baka hindi agad masagot, pero may katotohanang hindi nagbabago. Ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay tapat. Ang Diyos ay hindi sumusuko sa'yo. Kaya kahit may duda, maniwala pa rin. Kahit may luha, magdasal pa rin. Kasi ang pananampalataya ay hindi palaging sigurado. Minsan, pagpili lang ito araw-araw. Panalangin ng pagtanggap at kapahingahan. Panginoon, tinatanggap ko ang kalooban mo. Kahit hindi ko ito ganap na nauunawaan, naniniwala akong hindi mo ako dadalhin sa sitwasyong walang kabuluhan. Sa lahat ng bagay, ikaw pa rin ang may hawak. At sa oras na ito, hinahayaan ko na lang ikaw ang manguna. Panginoon, palitan mo ang takot ko ng kapahingahan. Palitan mo ang gulo sa isipan ko ng kapayapaan. Palitan mo ang pagdududa ng pananampalataya.
Hinihingi ko ang lakas na magpatuloy kahit hindi ko makita ang dulo ng daan. Ikaw ang simula at wakas. Sa'yo ako umaasa. Huwag mong hayaan na ako'y magpatuloy na pagod, nalilito, at nag-iisa. Pahingahin mo ako sa iyong presensya. Kung ako man ay nasasaktan, gamitin mo ang sakit na ito upang palalimin ang relasyon ko sa iyo. Hindi ko kailangan ng perpektong sagot. Ang kailangan ko lang ay ang iyong presensya. Ikaw ang aking kapayapaan. Amen. Bago matapos ang video na ito, sabay-sabay tayong manalangin. Panginoon, salamat. Salamat dahil sa gitna ng unos, natagpuan kita. Sa bawat luha na hindi maipaliwanag, sa bawat gabing tila walang pag-asa, naroon ka. Ikaw ang aking lakas, ang aking tagapagtanggol, ang Diyos na hindi nagbabago. Kahit ilang beses akong magbago, turuan mo akong magtiwala araw-araw. Kapag hindi ko naiintindihan ang nangyayari, turuan mo akong kumapit sa salita mo. Kapag mahirap, paalalahanan mo akong hindi ako nag-iisa. Kapag masakit, yakapin mo ako ng kapayapaang galing sa langit. Panginoon, salamat sa kabutihan mo, sa habag mo, at sa katapatan mong kailanman ay hindi nagkulang. Sa bawat pagsubok, alam kong may ginagawa ka. Sa bawat tanong, may sagot kang inihahanda. Salamat dahil hindi mo ako iniwan at hindi mo rin ako iiwan. Sa pangalan ni Hesus, ako'y nagpapasalamat. Amen. Kaibigan, hindi mo kailangang lumaban mag-isa. Hindi mo kailangang maging matatag araw-araw. May Diyos na handang lumaban para sa'yo. Kasama mo siya sa bawat hakbang, sa bawat luha, sa bawat paghinga. Hindi ka iniwan ng Diyos at hindi ka rin niya iiwan. Kung pagod ka na, lumuhod ka. Hindi mo kailangang magpakasipag para lamang mapansin ng Diyos dahil matagal ka na niyang minamahal bago ka pa man lumapit. Huwag mong hayaang ang takot ang magsara ng puso mo. May Diyos na naghihintay sa'yo. Hindi pa ito ang katapusan ng kwento mo. May kabanata pa. May simula pa. May panibagong araw na darating. Ang pinakamagandang bahagi ng kwento mo, hindi pa natatapos. Kaya kung kailangan mo ng panalangin, i-comment mo lang sa ibaba. Ipinapanalangin ka namin. Hindi ka nag-iisa. At kung hindi ka pa subscribed, samahan mo kami palagi. Dito, may Diyos tayong sama-samang kinikilala. God bless you, kapatid.